Nandito tayo ngayon sa C V S. Tingnan natin kung ano makukuha natin sa worth fifteen dollars. Sa C V S, kahit wala itong manufacturer coupon, malaki ang extra buck na babalik sa'yo. six dollars kapag kumuha ka ng dalawa. So, kukuha tayo ng dalawa nito. Etong Crest mouthwash, nakasale siya ng four dollars and ninety-nine cents. At kapag bumili ka ng isa, may three dollars na babalik sa'yo. Limit of two, kaya kukuha tayo ng dalawa. Separate transaction ang gagawin natin. Ang babayaran muna natin ay yung L'Oreal kanina. Ang total natin ay ten dollars and sixty cents. Gagamitin ko din itong extra buck na nandito. At ang babayaran na lang natin ay nine dollars and forty-seven cents. After natin magbayad, may bumalik pa sa atin six dollars. Gagamitin yan sa pangalawang transaction. At gagamitin ko rin itong manufacturer coupon na nakadikit dito sa mouthwash. Second transaction, ang babayaran na lang natin ay one dollar and ninety-eight cents kasama ang taxes. After natin magbayad, may bumalik pa sa atin na six dollars at gagamitin natin yan sa third transaction. Third transaction, ito ang kukunin ko. Pwedeng ito ang kunin nyo at pwede ring Irish Spring. Kasi para dito, may ano dito, may coupon dito na four dollars na pwede natin gamitin. So, kailangan dalawa ang kukunin natin. At gagamitin ko din yung six dollars na extra buck na nakuha natin sa second transaction, pati yung four dollars na manufacturer coupon na digital coupon. Ang total na lang natin ay one dollar and sixty-six cents. Third transaction, eto na yung resibo. Ang total na nakuha natin worth of thirty dollars and ninety-eight cents plus taxes, pero ang binayaran ko lang ay thirteen dollars and eleven cents.